Yan, inabot din ng 5 years. Yan. Okay, palit starter. Ito yung nabili natin replacement. Sana tumagal. Okay, sinisimulan na para mapalitan na yan. Kaya naman tayo bubutas yung ating tsinelas. Yan. Kickstart niya. Unang ano yan, unang baklas yun yan, pare ko eh. <laughs> Kuya. Ah, binasa na. Yun, so salamat kay Kuya Kayo dahil always tayo lagi papagawa dito sa kanya sa shop niya. Ayun. So, sa gustong magpagawa dito lang po sa may Balikatan Street. Ayan. Ito na kayo dito. Las Piñas, Barangay si Balikatan Street lang. Nga pala si Kayo, pag gusto niyo magpagawa nito anytime, pwede ito mag-rescue kahit saan. Wag lang sa probinsya, mahirap yun, malayo yun. Ay, masabi ko kuya?
Okay lang sa akin pag kayang-kaya ng aking ano, Pajero, suportahan ko yung mga magpaparescue.
So, kung gusto niyo magpa-rescue, mapanood niyo itong video na to, ano lang kayo sa channel natin para ano, update kayo sa mga video na ano. Inano ko na rin ito mag-vlog para may mga update na siya mga gawa. Yan. Kaso lang, walang mag-edit sa kanya. <laughs> Yan, dito lang sa Balikatan Exercise sa may ano, Balikatan Street dito sa may Las Piñas. Yan. Hanapin niyo lang dito. Yun. Ay. Yan, inabot din ng 5 years. Replacement. Yan.
Ang bilis. Mas maganda rin pa rin talaga yung may gamit kaysa wala. Ang hirap, hirap kayo, mahirap, ang hirap. <laughs> Kala ko malayo. One click lang, boy. <laughs> Yan, balik na yung ano. Kasi mabalik na yung kanya, ano, head ng tambutso. Ako na ako. <laughs> Kala ko yung ano. Okay, subukan natin yung bagong kabit na starter ng XR150. Oh, click. Okay na. Baka mabutas yung ating tsinelas. Yun, so salamat kay Kuya Kayo dahil always tayo lagi papagawa dito sa kanya, sa shop niya. Ayan, oh. So, sa gustong magpagawa, dito lang po sa may Balikatan Street. Ayan.
Ito na kayo dito. Las Piñas, Barangay si Balikatan Street lang. Nga pala si Kayo, pag gusto niyo magpagawa nito anytime, pwede ito mag-rescue kahit saan. Wag lang sa probinsya, mahirap yun, malayo yun. Ay, masabi ko kuya?
Okay lang sa akin pag kayang-kaya ng aking ano, Pajero, suportahan ko yung mga magpaparescue.
So, kung gusto niyo magpa-rescue, mapanood niyo tong video na to, ano na kayo sa channel natin para ano, update kayo sa mga video na ano. Inano ko na rito mag-vlog para may mga update na siya mga gawa. Yan. Kaso lang, walang mag-edit sa kanya. <laughs> Yan, dito na sa Balikatan Exercise sa may ano, Balikatan Street dito sa may Las Piñas. Yan. Sabi niyo lang dito.